Dating Governor Presbitero Velasco Jr., ha? Nais ko pong itanong sa iyo, ha, Ka Presby, saan mo naman nahagilap o nakalap ang impormasyon na ako po ay isang independent PR man at binabayaran? Ay sino ba gaya mga nagbabayad sa akin para malaman ko? Ay kasi hindi ko ho alam eh, na ako pala ay binabayaran. At dahil kung ako ay isang PR man na binabayaran, ha, ay di sana meron akong luxury car katulad ng mga sasakyan ni Discaya. O, di ho ba? Ay di sana meron akong milyon-milyon at bilyon-bilyon piso sa bangko. Ha? <laughs> Alam nyo po, Tatay Presby Velasco, kapag ho kayo ay maglalabas ng ganyang impormasyon, ay dapat ay pinagsasalita nyo at hinaharap nyo ang yung source, kung kanino galing source yan, di ba? Dapat ho ganun para hindi ho lumalabas na isang chismis lamang, ha? Isang paninira lamang, ha? Dahil walang ebidensya eh. Ay ako ho, lahat ho ng aking mga tinatanong sa iyo, at tungkol sa mga isyu sa inyo, ay meron ho akong pinaghuhugutan. Meron po akong pinagbabasihan. O, di ho ba? Ay dapat, eh, iharap mo sa akin, ha, kung sino man yung nagbigay sa iyo ng impormasyon na ako'y isang independent na PR man at binabayaran. Ay sana all, ha? <laughs>